Nanawagan ng ilang commander ng Moro Islamic Liberation Front at Moro National Liberation Front na tiyakin ang patas na representasyon sa mga komunidad ng Bangsamoro at bigyang dangal ang sakripisyo na inialay ng mga nakibaka para sa self-determination. Umaasa rin ang mga commander na maibalik sa BARMM ang lalawigan ng Sulu dahil mahalagang bahagi anila ito sa kasaysayan ng Bangsamoro. Ang detalye mula kay Jen Garcia.
Sa ikapitong public consultation na isinagawa ng Committee on Local Government o CLG at Committee on Amendments, Revision and Codification of Laws hinggil sa isinusulong na Parliament Bill Numbers 351 at 347 kaugnay sa reconfiguration ng 32 parliamentary districts sa BARMM. Nanawagan ng ilang commander ng Moro Islamic Liberation Front at Moro National Liberation Front na tiyakin ang patas na representasyon sa mga komunidad ng Bangsamoro at bigyang dangal ang sakripisyo na inialay ng mga nakibaka para sa self-determination. Ang redistricting ay kasunod ng Supreme Court ruling kung saan hindi nakabilang sa rehiyon ang lalawigan ng Sulu. Kaya kinakailangan ng batas para sa reapportionment ng pitong parliamentary district na dati ay laan sa Sulu. Sa kabila ng naging desisyon ng Korte Suprema, umaasa ang mga MILF at MNLF commanders na maibalik ang probinsya sa BARMM na anila ay mahalagang parte sa kasaysayan ng Bangsamoro. Binigyang diin ni Committee on Amendments, Revision and Codification of Laws, Sittie Fahanie Uyuyod, na hangad din ng Parliament ang pagkakaisa ng inclusion, pero binigyang diin nito na ang anumang hakbang hinggil sa reintegration ng Sulu sa BARMM ay may kinakailangang sundin na legal na proseso. Sinabi naman ni Local Government Committee Chair Attorney Naguib Sinarimbo na nagsagawa ng serye ng konsultasyon ng dalawang komite para matiyak ang inclusive at informed decision-making. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.